Yo, what's up mga pre? Pupunta tayo ngayon sa Bayambang, sa Boss Coffee, para magkape kasama yung tropa natin. Bali, mag-uusap kami. Pa-plan namin kung paano yung ride sa Saturday kasi walang kuryente dito. Suot lang natin to. Bali, ito yung first time na gagamitin ko tong si DJI Osmo Action 5 Pro. And paalam muna tayo sa jowa natin. Baka magalit. So, yun. Tara na. Mukha rin naman malinaw yung camera, ano. Hindi naman siya ganun kagalaw pag napaandar. So, yun. Alis na muna ako. Ayun si mama ko. Bale guys, dyan muna ako nagpark kasi andun yung parking sa kabilang bahay. Eh, para mabilis na lang din ako makakalis. Kaya pinili ko na lang na dyan i-park. Hassle kasi kapag dun pa eh. Hindi ko sure kung maliwanag yung kuha ng camera kasi first time ko lang naman din siyang gagamitin. So check na lang natin or check ko na lang mamaya kapag nakauwi na. Hopefully maganda yung kuha niya kasi syempre mahal din naman ang kuha natin dito. And yan. Ito, maganda rin ang buga niya kapag ginagamit yung mini driving light. Ganda rin na ata ng kuha niya kapag sa camera. Hopefully magamit din natin tong si action camera pagka nag-ride tayo papunta ng Ilocos. Kasi dream ko din na makapunta doon. Yun lang, masyado lang siyang mabigat sa helmet. Feeling ko di ako tatagal dito. Bigat lang niya. Pero siguro pagka nasanay din naman tayo, kaya na rin yan. Sa ngayon, baka naninibago lang yung ulo natin. Kasi mabigat na rin yung helmet ko. Sana hindi mahulog yung mic. Kasi meron akong mic. Gamit ko na rin kapala yung DJI mic mini. Ngayon, kinabit ko lang siya dito sa may tapat ng bibig ko. Hopefully hindi siya matanggal or mahulog. Ang dami pa rin mga batang nakatambay. Oh. Bye kayo. <laughs> Nag-hi sila, akala nila sikat tayong vlogger eh. Sana nga sikat. So yun, overtake muna tayo dito. Sorry, mga ngamote muna. Nag-aantay yung tropa natin dun sa Bayambang, si Marvin. Oops, ano nangyari dito? Merong nasiraan. Bali, kailangan ko rin palang bilan ng SD card to kasi parang 47 gig lang ata yung ano niya, yung libreng storage nitong DJI. So kailangan natin makabili ng at least 128 GB na SD card para makapag-shoot tayo ng at least 4 hours. Ganun. Ang lamig. Dapat pala nagdala ako ng jacket. Pero okay lang. Lamig. Di ko alam kung naka-play ba tong ano natin. Check ko nga. Di ko alam kung naka-play eh. Ayun, nagpe-play naman siya.
Naka-automatic pala siya namamatay kapag tumagal. Good thing na rin yun kasi para iwas malobat kapag during ng biyahe. Kasi pag lagi naka-open yung screen, syempre may tendency din na mabilis siya malobat. Ay, kinakabahan ako baka mahulog yung mic ko. Mahal pa naman ng DJI mic. Nasa 2.5 din ata bili ko dito eh. Syempre, di rin basta-basta yung 2.5 na yun. Mahirap din kitain yun. Yung mga pinambili ko nga pala dito, ito yung ipon ko nung ano, tsaka pinagsamang ipon ko na rin. At yung tawag dito, mga napagbentahan ko sa TikTok. Bale, nagti-TikTok affiliate din kasi ako guys. Dagdag kita na rin. Syempre, habang bata ka, maghanap ka lang ng maghanap ng mga pagkakakitaan. Kasi hindi habang buhay, aasa tayo sa magulang natin. Maganda rin yung nakakatulong tayo sa kanila, 'di ba? Marami pa rin nasisilaw dito sa mini driving light ko kahit sobrang baba niya na. Ito kasi yung Senlo X1. Malakas kasi talaga siya eh. Kung ikukumpara mo dun sa dati kong mini driving light sa Click 125 ko. Ito kasi 30 watts na siya, tapos yung nasa Click 125 ko is I think nasa 20 watts. 30 watts per bulb ah. Dito na tayo sa bayan ng Bautista. At next na bayan nito is doon na sa Bayambang. Time check, 8 o'clock. Abot pa naman. Usapan kasi namin 8 o'clock eh. Then may mga pag-uusapan na rin kami mga plano sa about sa trabaho. Pasensya na kayo, first time ko mag-vlog ng ganito kaya kung ano-ano na lang mga pinagsasabi ko. Oops, huwag kang tatawid kuya. Kabado ako sa mga ganong ano eh, sa mga ganong dumadaan. Kasi minsan dinediretso nila kahit na hindi sila tumitingin dito sa may kabilang part. Oops, sorry, nangamote muna ako. Ang dilim talaga sa part na to. Baka mapipilitan ka talagang gumamit ng mini driving light. Dali, check ko lang yung mic ko kasi baka mamaya nahuhulog na pala. Hopefully masanay na tayo dito sa bigat nitong ano, action cam na nasa helmet natin para at least hindi naman sumakit yung leg natin kapag nag-rides tayo, di ba? Nagtitinginan tayo dito. Dahil siguro dito sa may action cam. Dito kasi sa probinsya namin, bihira yung may mga naggaganito eh. Diba, kadalasan naman nasa Manila yung mga nagva-vlog. Soon, sana makabili rin tayo nung ano, Insta360 na X4 para meron na rin tayong 360 view para sa motor natin. Or habang nagra-ride tayo. Uy, ang hina nung ilaw nung ano, tricycle. Hindi gaanong kita. Overtake muna tayo. Hindi ko pa pala siya na-chat kung saan kami magkikita. So bahala na, chat ko na lang siya mamaya. Meron naman tayong load eh. At wala na nga pala akong gas. Minamindset ko na kasi na pagka ganyang kalahati, may mindset ko na na dapat laging full tank. Sabi kasi nila mas tipid daw yun. Siyempre matipid tayo eh. Tsaka just in case may mga emergency, di ba?
Kailangan mo ng gas, na full tank. So dapat naka full tank ka palagi. Kasi paano pag nadaan ka sa ano? Yun, dito na tayo sa arko ng Bayambang. Ito na yung bayan ng Bayambang. O, ayun. Nakakamiss din dito. Dito ako nag-aaral dati nung college ako. Nakakamiss din dito kasi ang dami ko ring memories dito eh. Alam, syempre, matanda na rin tayo. Hindi naman sobrang tanda, pero tatrabaho na tayo, hindi na tayo estudyante. Oops, yung aso. Nakatingin talaga sila sa camera, no? Kahit ako dati, pag may nakikita akong helmet na may camera, tinapapatingin ako eh. Sabi ko, eh, vlogger. Oh, pangangamote muna. Aminado naman ako na may pagkakamote rin ako. Pero hindi naman yung sobrang kamote na katulad nung napanood ko last time, yung naka-ADV na white. Nabangga niya yun, naka-fasyo kung alam niyo yun. Tapos siya pa yung galit. Diba? Parang mga grabe mga ganong drive. Kung ikaw na nga nakabangga tapos ikaw pa yung galit, diba? Humingi ka na lang ng pasensya, huwag ka nang magmayabang pa. Kung sino ka man na naka-ADV white na nakabangga dun sa may pasyo, tapos tinakbuhan mo pa ata. Kawawa naman, natumba ata yung naka-fashion nun eh. Ayun, so kailangan na natin i-text yung kasama natin kung nasa na siya. Tabi muna tayo dito sa may gilid. Text muna natin. Doon na pala siya. So puntahan na lang natin. Lakas talaga na itong sa ADV ano. Kapag galing ka sa 125cc, lakas niya. Konting birit mo, konting pihit mo lang dito sa silinyador eh. Ano agad siya eh. Takbo agad. Lakas ng hatak. Hindi katulad nung sa click ko dati. Ang tagal, may delay. Ito wala, over, napaka-responsive niya. Sarap niyang i-drive. Lalo nung nag-Manila ako, hindi ko naramdaman yung pagod. Lalo naka, ito ADV nga. Sabi nila comfort. Hindi ko talaga naramdaman yung pagod nun, nung time na yun. Teka, saan ba yung Boss Coffee? Dito nga pala yung, ano, yung pinakamalaking rebulto na gawa sa kawayan. Yung may Guinness World Book, World of Record. Ano ba tawag doon? Nakalimutan ko na. Basta yun. Diyan yun. Pasyalan yan dito sa Bayambang. Hanggang 10 PM ata. Tapos mayroon siyang entrance fee na 5 pesos para sa parking ng motor or kahit sasakyan. Mura lang naman siya. Parang syempre maintenance na rin nila. Tapos may ginagawa rin dito ng amusement park oh. Teka, saan ba yung Boss Coffee na yun? Hindi ko masyadong tanda pero alam ko dito yun eh. Sana nga dito yun. Hindi ko masyadong ano eh. Teka, nakakailang minutes na ba tayo dito sa ano? Mga 9 minutes na din. Ay, ganda rin ng Wigo no? Pero mas trip ko yung Wigo na ano, yung before nitong Wigo na version na to. Mas gusto ko yung design nung dati. Mas aggressive para sa akin yun eh. Yun kasi yung kotse nung tropa natin na isa. Nagagandaan ako dun sa black na yun. Pero syempre doon pa rin tayo sa Honda City. Dream ko talaga yun eh. Kung hindi Honda Civic, syempre doon na tayo sa mababa, Honda City. Actually, kaya ko naman nang kumuha ng kotse ngayon na hulugan.
Kaso iniisip ko lang wala kasing parking. Kung itong motor nga, tinatamad na akong puntahan doon sa kabilang bahay. What more pagka yung kotse na, di ba? And then, hindi rin naman tayo makakakuha ng hulugan dahil nga doon sa trabaho natin na freelance, wala tayong payslip. So, bank statement lang meron ako. Yun lang yung magagamit ko. Well, may credit card naman ako. Makikita naman nila yung credit history pero hindi natin sure kung pwede na, kung enough na ba yun. Kaya na pala yung Boss Coffee, oh, nandito na tayo. Dito na daw siya eh. Uy, saan na kaya siya? Ayun siya oh. Ayun, may parking naman dito. Na pre? Bigat niya itong ADV. Kanina ka pa? Oo. Ano pre? Sinusubukan ko tong ano?
Ilaw talaga to?
Ha?
May ilaw talaga to?
Oo, may ilaw yan. Dali, buksan. Tayin ko na yung camera guys ha. Dito naman na kami.
Ano, kumusta yan?